Ano po, saan ako galing? Ah, doon, sa pinigilan ko po.
Hmm.
Sa interna ako. Interna medical medical clinic. Inuutosan
Taga saan ho kayo?
dito po ako naka, nakadetain po na mag-aral, maglamba. Sabi nga po niya, doon ako, eh, paano naman may ginagawa, eh, mukhang pag-uwi ng I T.
Saan ho ba ang pamilya niyo? Taga saan po ba kayo?
Yung um, itinutulong ko sa akin ng navigation card po ng tusok. Di mo ba naman matandaan kung paano ka sinimulang inapi sa iyong pagtungo rito?
Mhm.
Eh, sinabi ko, din po sa may lipatan, yung bahay po na dinala ko dyan.
Hmm. Mhm.
Wala na po akong direktan, binuhay na po kita gamo.
Taga saan, ano bang may probinsya ho ba kayo?
Ang, ang alam ko, tanda ko, ito po ang sila Buntok, Bundok.
Bundok?
Ako sila Buntok.
Bundok ng ano po?
Buntok. Korea.
Sa?
Korea.
Saan po 'yun, Batangas din po ba 'yun?
North po, North.
Pa-north, ano ano po 'yun, anong
Sila Buntok, Bundok. Sabi po ng Pampanga, doon po yung asawa ng...
Bakit ho kayo napunta rito, may kamag-anak ho ba kayo rito?
Dito po ko dinala ng mga kumuha ko sa akin diyan sa kwan, sa Lipatan.
Ku paano pong kumuha, ano pong kumuha, trabaho?
Bata pa po ko noon, ang dinala po ko dito sa sila.
Ah, mga ilang taon na ho ba kayo ngayon?
Hindi ko nga po alam kung ilan, kasi iba pong dial dito, eh, kaysa dial ng solar.
Ilan hindi niyo alam kung ilang taon na ho kayo?
Dito po alam ko, pero medyo alam ko, pero sa uh, kan po, sa dial po ng solar.
Ano pong pangalan niyo?
Freddy po.
Ano po?
Freddy Yumile.
Yumilit.
Oh.
Pero alam niyo ho yung ano, yung bahay niyo doon sa north?
Alam ko na.
Ano po yun 'di ba papuntang Pampanga?
Oh, yung doon sa kwan po, sa Russian.
Ha?
Sa Russian po, sa Tiway, Kurot, Palawan, Russian.
Ah, Palawan.
Um, nakikita ko sila, hindi ko naman malapit at nahiya ako. Ang kapal ng mukha ko.
Ah, kung ba't parang tinakwil kayo ng mga anak mo.
Hindi po yung anak ko isa.
May mga anak ho ba may may mga anak ho kayo?
No, isa.
Isa, ano ho pangalan ng anak niyo?
Yung lalaki. Ah, Ramil.
Ah?
Ramil.
Lamil.
Ramil, oo. Oh.
Ramil, ano po apelyido?
Miller, Las Dulce.
Hmm.
Mm, nagtatrabaho sa military.
Pero paglayas.
Ewan ko saan nagtali, ala, Bistino.
Hinayaan na kayo pag uh, paglayas.
Hindi, umuwi naman.
Eh, yung asawa niyo ho, anong pangalan?
Eh, namatay na nga eh.
Ah, patay na, binaril.
Bindaray, uh, hindi ko mag-asawa.
Ah ha?
Ewan ko kung ano.
Mga ilang taon na ho siya nung namatay?
Di bata pa.
Bata pa.
Opo.
Nung napunta po kayo rito, may nagdala sa inyo, ano po ba yun, trabaho, dinala kayo?
Opo, dinala ko dito dahil wala na pong tinatanong nila, hindi naman nila masabi kung sinong kasama ko na nagdala po sa akin diyan sa Sirabuntok. Ayan po pangalan nila ng probinsya eh. Sirabuntok, Sirabundok.
Hmm, tapos ano ho bang ginagawa niyo
Ano sa Pampanga?
Ah, Pampanga.
dito?
Mm, Candaba.
Ano ho bang ginagawa niyo, nagtatrabaho ba kayo?
Ah, interna po, interna.
Interna?
Mm.
Ano po yun, anong trabaho po yun?
Medical po at saka M N N.
Saan ho kayo umuuwi ngayon dito?
Doon din po sa bahay na tinutuluyan ko po sa interna. Memorial Medical Clinic po. Um, oh six eight Pasig Street.
Saan yun?
oh six eight Pasig Street.
Siguro sa malapit sa inyo.
Ah, dito rin. Eh, sino ba yung kamag-anak ho ba ninyo yung tinutuluyan niyo? Hindi.
Kinuha lang po nila ako dahil naawa dahil
Ano, hindi niyo ho ba hinahanap yung pamilya niyo?
inaalam ko lang, tinatanong ko, eh paano nakalib... Di ba alam, di ba alam mo na kung saan nalibing? Sabi po. Eh, meron po ako natandaan sa Russian po.
Mga ilang taon na ho ba yung anak niyo, babae, lalaki rin?
Lalaki.
Lalaki, ilang taon na ho?
Mm.
Hinayaan na kayo.
Ah?
Hinayaan na kayo.
Hindi kayo hinanap?
Yung sa, sa sistema po niya ng military, sa group, military po ng group.
Sa tingin niyo, natatandaan niyo ho ba kung ilang taon na kayo rito?
Sa sandayan po ng solar, dalawang,
Ano po?
sandayan po ng solar, dalawampung taon na po ako.
Hmm.
Simula doon, sa um, Zelandia po, hanggang dito.
May ilang taon na ho kayo rito?
Mm, dalawang taon po mula sa solar.
Eh, kung ano, kung hahanapin kung hahanapin niyo yung pamilya niyo pwede kayong manawagan, manawagan nga kayo, paano kayo manawagan?
Hinahanap ko nga po kaya. Ah, alam po ninyo, ako po si Baby, opo, Fernando Amile. Um, ang kuda ko po, Mendoza.
Ngayon po, yung po aking pagkatao, ma makaso dahil po masyado na akong mayabang. At sabi ko naman po, noong unang panahon, na nasa solar po ako, hindi ko maigit, maigit yung, yung aking nationality dahil po sa aking kaluluwa na pinalamon. Apo. Ngayon po, dinala po ako dito sa Batangas, sa Balayan, ginamot po at inalis po yung mga pinalamon sa akin. Kaya po ako nandito sa Niraya, kumakain, humihingi po ng pagkain. Pero hindi naman po papahintulutan po ng opisina na kumain ako dito nang walang bayad. Opo. Kaya, yung po mga, mga estudyante ng Sepulturero po, doon ako nagsasabi dahil nasa doon po sila, estudyante. Ngayon po, hindi ko po maistorya maliban sa akin po itsura. Ngayon po, pag may nagtatanong na mga kaibigan pong babae, sinasabi ko po. Ngayon po, yung kumuha sa akin nung
Eh, nanay, sabihin niyo yung pangalan ng anak niyo.
Ramil po, Ramil.
Anak niyo?
Um, brother son, Ramilio Las Dulce Miller.
Ramil. Yung magulang, may magulang pa ho kayo? Magulang.
Ang alam ko lang po, isa na lang natitira eh.
Ah, ano hong pangalan?
Yung mga kapamilya, kamag-anak, marami.
Ano hong pangalan?
Ang alam ko po pangalan niya, Tesoro.
Hmm?
Tesoro po, dahil doon po nakita siya.
Tatay?
Sa lubong po ng
Ang mga kapatid niyo ho, ano-ano mga pangalan?
wala.
Wala kayong kapatid?
Mm, mga pinsan, mga, mga, uh,
Pinsan, ano hong pangalan ng mga pinsan niyo?
may Sammy Rodriguez, um, Paula, Paula de Jesus.
Sabihin niyo, ano mga pangalan? Hmm, sino pa ho? Hmm, saan ho ba yun nakatira?
Sa, nasa Jurassic po sila.
Saan?
Jurassic.
Saan po yung Jurassic?
Sa North America.
North America.
Bo.
America, hindi dito ho sa Pilipinas. Wag ho tayong lumayo.
Hindi, hindi po Pilipinas ang ano ko eh. Hindi po, hindi po Pilipinas ang entrance ko.
Hmm? Hmm, saan kayo galing after sa ano pa? Nanay naman niloloko niyo ako, eh. O sige na ho, kumain na ho kayo diyaan. Ayan libre yan, walang bayad ha.
Kaya nga po, kaya nga po, nagdinala po ko dito, doon sa medical center po, ano yun eh, Astrodome. Kaya ngayon, sabi nila, pinayo sa akin, lumapit ka doon sa opisina.
Eh, kanino ho itong ano dala, ito sa inyo 'yan?
Sa akin po ako po, bigay ko ng mga nabigay ko.
Ah, okey. Ay sige po, ano manawagan na lang kayo uli sa mga kamag-anak niyo.
Uniforme ko po. Nasa Russo-Russian po sila ng Globe.
Hmm, sige po.